Ma'am, any statement?
Mamayang pong five oh five p m sa N A I A Terminal one, lalapag po ang Philippine Airlines Flight uh, five four zero kung saan lulan po itong si uh, Sheila Leal Guo. Kapatid po ito ni Alice Guo, yung dating mayor ng Bamban. Itong si Leal, kapatid niya po ito at nameke po ito ng Philippine passport. At kasama rin po mamaya sa Philippine Airlines five four zero, parating dito ay si Cassandra Li Ong. Ito po yung big boss ng Lucky South ninety-nine. Inimbestigahan po ng ating mga otoridad. Inescortan po sila ng ating Philippine Immigration all the way from Jakarta, Indonesia. Sila po ay nakarating sa Indonesia sa pamamagitan po ng cruise ship from Singapore. Now, paano sila nakapasok sa Singapore? It remains a mystery. Malalaman sa gagawin namin investigasyon sa Senado sa Martes. So abangan niyo po yan. Magkakaroon po kami ng Senate hearing dyan, joint with uh, Senator Risa Hontiveros at yung aking pong committee sa public services. But the good news is, nahuli sa isang mall, Mega Mall Batam Center. At nung mahuli yung dalawa, hindi kasama si Alice Guo, nakapuslit ata, nakatunog. Good job sa ating Philippine Immigration. Paano nakalabas itong tatlo sa Pilipinas? Malalaman niyo po. Yan po isasabihin ko sa inyo sa Martes. How were they able to get out of the country without being noticed by our authorities?
Laking tulong sa ating Coanted News K C G ang inyong pag-subscribe. Maraming salamat po. Nagtungo ang Senate team ni Senator Idol Raffy Tulfo kahapon, August twenty-two sa N A I A Terminal one para tutukan ang pagbalik sa Pilipinas ni Sheila Leal Guo, kapatid ni dismissed Bamban, Tarlac Mayor Alice Guo, at business partner ni Alice si Cassandra Li Ong matapos silang mahuli sa Indonesia. Pagbaba ng dalawa lula ng Philippine Airlines Flight P R five four zero, inescortan sila ng mga operatiba ng Bureau of Immigration papunta sa main office ng Bureau of Immigration sa Intramuros, Manila, kung saan sumailalim sila Sheila at Cassandra sa inquest proceedings, medical processing at biometrics. Si Sheila ay sinampahan ng kasong deportation, undesirable alien at misrepresentation cases dahil sa paggamit ng pekeng Philippine passport, samantalang si Cassandra naman ay humaharap sa kasong obstruction of justice.
Ayon sa Immigration Bureau, nakatutok sila sa mga kasong isinampa laban sa dalawa. Pansamantalang mananatili muna sila sa kustodiya ng N B I habang pinoproseso ang patong-patong na kaso laban sa kanila. Sa susunod na linggo ay dadalhin si Sheila sa Senado dahil may arrest order ito sa hindi pagdalo sa mga hearing kaugnay sa operasyon ng illegal POGOs. Si Ong naman ay may outstanding warrant sa Kamara dahil sa hindi rin ito pagdalo sa hearing bilang incorporator ng Lucky South ninety-nine na nagpapatakbo sa illegal na POGO sa Porac, Pampanga. Nahuli sina Sheila Leal Guo at Cassandra Li Ong sa Mega Mall Batam Center, isang mall sa Riau, Indonesia noong August twenty. Nang makwelyuhan ng Indonesian Immigration ng dalawa, hindi kasama si Alice Guo at pinaniniwalaang ito ay nakapuslit. Pumasok ng Jakarta si Alice Leal Guo, Sheila Leal Guo at Cassandra Li Ong mula Singapore sa pamamagitan ng isang cruise ship. Dahil sa intelligence data sharing, ang Philippine Bureau of Immigration ay lumiham sa Indonesian Immigration noong August nineteen, at nag-request naman mana ng tatlo at kung mahuli ay agad na maimpormahan sila at i-turnover sa kanila.